Sisirain mo ng bayan ko, bibigyan mo ako ng inutil. Dito sabi ni Bato, one point six. Tapos sabi ni Santiago doon, three million. Ito kay Bato, one point six. Dito lang yan. Ano, everyday may makita ka shabu. Ba, baski anong istasyon? Shabu, shabu, shabu. Every day. Every day may nasisira. Every day may nire-rape na bata. Ganun yan, ay sira ang ulo. Hindi lang ang, ang human rights, hindi lang kasi tinignan nila ang kriminal na may kasalanan, yung kasalanan, baliwala na. They're interested in the life of the criminal. Itong Iceland, itong mga putang inanto, litse, nag-sponsor ng uh, resolution para tayo imbestigahan sa plenary. Alam mo ba ang Iceland, they allow abortion up to six months. Ang mga gagong unggoy na yan puti, they are, they are so concerned of a criminal who has done so many wrongs to his fellow human being, and yet they allow abortion up to six months. Ilang kulang na lang mag-intrauterine life ng seven months, tao na yan eh. Di mo ka magago itong mga puta. And they want to impose their... Sabi ko, kayo dito, papatayin ko talaga kayo. Imbestigahin ninyo ako. Pag hindi kita sinaksak eh. Bakit makumbisa ka kayo ka-stupid ninyo? Yung, yung kanilang values, inyo yan. Huwag mo kami pakialaman. Kami mga Pilipino, meron kami. Ano, we are quite capable of dispensing justice. Eh, akala mo ba, papayag na ito, mga pulis patay ng patay na wala namang rason? Hindi sila ang papatayin ko. Ano lang yan? Hindi na. Amerika, sige sila. O tingnan mo ang Amerika. Pag nalango na, ah, barilin yung McDonald's, barilin yung simbahan. <laughs> And that is why I am pouring out my... Mahirap talaga maghanap ng honest man. Kung mayroon ka, ma'am, chairperson sa civil, bigyan mo nga ako. Marami talaga akong tatanggalin. Yung customs na yan, sus Maria Joseph. They've been there thirty-eight years, they've been there for so